Pinagsusumikapan ngayon ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office, PTCAO Albay, na maging bahagi ng Philippine Sports Tourism ang Crag Rock Climbing Activity sa Barangay Mataas, Bacacay. Ayon kay Dorothy Collier, PTCAO Head, magdadala ang Crag Rock Climbing ng mas maraming turista sa lalawigan. Dinidevelop din umano nila ang nasabing lugar na maging isang ecotourism destination na magbibigay pa rin ng trabaho sa mga residenteng malapit sa lugar.
Natutuwa po tayo na ang Mataas Crag, ang barangay, ang rock formations ng Mataas, Barangay Mataas, Cagraray, Albay ay nasa mapa na po ng climbing community sa activity na ito. Identify na natin siya bilang isang ecotourism activity ng Albay. At actually, every weekend may mga pumupunta na. Kahit hindi siya parte ng Sand and Sands Rock Climbing Festival, may pumupunta na po siya at ang nagpa-facilitate po ng climbing activity nito ay ang Albay Climbing Community. At ang barangay na rin po para po magkaroon ng economic activity ang barangay.
Sa ngayon, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng PTCAO sa Albay Climbing Community at sa LGU Bacacay para sa naturang adhikain.
Nang sinimulan last year, nagkaroon tayo ng community preparations. Yung community preparation natin, nag-conduct tayo ng training for the people within the community ng Filipino Brand of Service Excellence, tsaka po on how to maintain cleanliness in the area. Kasi di ba po, pag pumapasok ang turista, <laughs> kasama ang basura dyan. So, on how to maintain the cleanliness para po ma-maintain natin yung magandang ecotourism activity nito na rock climbing. So, yun yung unang preparation ng last year at sinuportahan din natin yung first edition ng Sand and Sands Mataas Crag Rock Climbing Festival.
Samantala, nito lamang April 4, umarangkada ang ikalawang Sand and Sand Second Mataas Crag Rock Climbing Festival na nilahukan ng mahigit 100 climbers mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.